Ikaw lamang, Panginoon, ang lahat sa aking buhay. Ako'y iyong tinutugon sa lahat kong kailangan. Ang biyayang kaloob mo ay kahanga-hangang tunay. Nababatid ko na ika'y kasama ko oras-oras. Sa piling mo kailanmay, hindi ako matitinag. Kaya't ako'y nagdiriwang, ang diwa ko'y nagagalak. Lagi kong nadaramay, hindi ako matitinag. Pagkat di mo tutulutang ang mahal mo ay malagak sa balon ng mga patay upang doon ay maagnas. Ituturo mo ang landas na buhay ang hantungan. Sa piling mo'y madarama ang lubos na kagalakan. Ang tulong mo'y nagdudulot ng ligayang walang hanggan.
Tumayo po ang lahat.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinararami mo sa sanlibutan ang mga anak na sa pangako mo'y sumilang. Bunga ng paglawak ng saklaw ng iyong paghirang, sa pagbibinyag ginagawa mong matupad ang iyong pangakong si Abraham ay maging ama ng lahat. Pagalaw mo ang iyong sambayanan ay marapat na makatugon sa iyong panawagan. Sa pamamagitan ni Hesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen. Magsiupo ang lahat.
Ang salita ng Diyos mula sa aklat ng Exodus. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon kay Moises, "Bakit mo ako tinatawag? Palakarin mo ang mga Israelita. Itapat mo sa ibabaw ng dagat ang iyong tungkod. Mahahati ang tubig at matutuyo ang lalakaran ninyo. Lalo kong pagmamatigasin ang mga Ehipsyo at pasusundan ko kayo sa kanila. Ngunit doon ko sila lilipulin. Ang mga Ehipsyo, ang mga kawal ng Faraon, pati ang kanilang mga karwahe. Ipakikita ko sa kanila ang aking kapangyarihan. Sa gayon, malalaman ng mga Ehipsyong iyan na ako ang Panginoon." Ang anghel ng Diyos na pumapatnubay sa paglalakbay ng mga Israelita ay nagpatihuli sa kanila. Gayon din ang haliging ulap. Ang ulap ang lumagay sa pagitan ng mga Israelita at ng mga Ehipsyo, at lumatag ang kadiliman. Dumating ang gabi at ang mga Ehipsyo ay di makalapit sa mga Israelita. Itinapat ni Moises ang kanyang tungkod sa ibabaw ng dagat. Magdamag na pinaihip ng Panginoon ang isang malakas na hangin mula sa silangan at nahati ang tubig. Ang mga Israelita ay bumagta sa dagat na ang nilakaray tuyong lupa sa pagitan ng animoy pader na tubig. Hinabol sila ng mga Ehipsyo, ng mga kawal, karwahe at kabayuhan ng Faraon. Nang magbubukang liwayway na, ang mga Ehipsyo'y ginulo ng Panginoon mula sa haliging apoy at ulap. Nalubog ang gulong ng mga karwahe at hindi na sila makatugis ng matulin. Kaya sinabi nila, "Umalis na tayo rito sapagkat ang Panginoon na ang kalaban natin." Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Itapat mo ang iyong tungkod sa ibabaw ng dagat at tatabunan ng tubig ang mga Ehipsyo, pati ng kanilang karwahe." Ganoon nga ang ginawa ni Moises at pagbubukang liwayway nanumbalik sa dati ang dagat. Ang mga Ehipsyo'y nagsikap makatakas, ngunit pinalakas ng Panginoon ang dating ng tubig, kaya't sila'y nalunod na lahat. Nang Manauli ang dagat, natabunan ang mga karwahe, kabayo ng Paraon, pati ang ng kanyang mga kawal, at walang natira isa man. Ngunit ang mga Israelita'y nakatawid sa dagat, natuyo ang dinaanan sa pagitan ng animoy pader na tubig. Nang araw na yaon, ang mga Israelita'y niligtas ng Panginoon sa mga Ehipsyo. Nakita nila ang bangkay ng mga Ehipsyo, nagkalat sa baybay dagat, dahil sa kapangyarihan ay pinakita ng Panginoon laban sa mga Ehipsyo. Nagkaroon sila ng takot sa Kanya at sumasampalataya sila sa Kanya at sa alagad niyang si Moises. Ito ang inawit ni Moises at ng mga Israelita para sa Panginoon. Ang Panginoo'y atin ngayong awitan sa kanyang kinamtang dakilang tagumpay. Ang mga kabayo't kawal ng kaaway sa pusod ng dagat lahat natabunan. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Ang Panginoon atin ngayong awitan sa kanyang kinamtang dakilang tagumpay. Ang mga kabayo't kawal ng kaaway sa pusod ng dagat lahat natabunan. Ako'y pinalakas niya at pinatatag. Siya'y ang sa akin nagkupkop, nag-iingat, Diyos ng magulang ko, aking manliligtas. Siya'y mandirigma na walang kapantay, Panginoo'y kanyang pangalan, nang ang mga kawal ng Faraon sa dagat ng mga tambo ay nagsisulong. Ang lahat ng ito ay kanyang nilunod, pati ng sasakyay kanyang pinalubog.
Sila'y natabunan ng alon ng dagat, tulad nila'y batong lumubog kaagad. Ang mga bisig mo ay walang katulad, wala ngang katulad, walang kasing lakas. Sa isang hampas mo, kaaway nangalat, nangadurog man din sa iyong mga palad. Sila'y dadalhin mo sa pinili mong bundok, sa lugar na itinangi mo para maging iyong lubos. At sa santuario natayo ayon sa iyong loob, ikaw poon maghahari magpakailanman.
Tumayo po ang lahat.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, noong unang panahon ay iyon ang idinulot na mabanaag ang himala ng bagong tipan sa pagtawid sa dagat bilang tagapagpahiwatig ng nagaganap sa pagbibinyag na siyang paglaya ng iyong sambayanan sa pagkabihag. Pagkaloob mong lahat ng mga bansa ay makaranas ng muling pagsilang na dulot ng Espiritong tinatanggap ng mga may pananampalataya na Israel ang unang nagpamalas. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Gloria in excelsis Deo.